Mm, yeah. Oh, yeah. This is D H N S. Yeah. Oh.
Lyko,
Musika lang aking nasasandalan. Pag sumasagi ka sa isip, tang ina naman. Naaalala yung hindi ko napaghandaan na araw na winasak mo, iniwang duguan. Sana di ka bumalik kasi nga wasak na. Wag mo na akong durugin kung babalik pa. Sa daming gusto sa'kin pumalit na bida. Alam ko mas higit kahit pa manakit ka. Mga litratong naitago, tangina sunog na.
Lyko,
Sabi mo nung una di ba malakas ka? Tangina bakit ngayon eh bumitaw ka? Sa dami mong pangako lahat yung putol na. Pero iba ka pa din kahit ano ang gawin. Simula nung nawala ka di ko alam gagawin. Kala mo di masakit, kala mo di masakit. Alam kong ginawa ko ay sapat na. Kulang pa ba puta kaya naghanap ka? Sa alak ko binaling kaya nga basag na. Kaya yung puso ko ngayon durog-durog na. Di na para balikan, tangina naman.
Lyko,
Wag ka na nga sa'kin, alam kong may iba dyan. Kaya wag ka na lumapit, wag mo na ako sirain. Mga planong tinayo na tumba. Kung sisisihin mo ko parang di nahalikan. Ilang beses mo rin naman ako nakasama sa mga kasamaan at kung saan nagkainitan. Di mo kayang tubusin yung pinaramdam mong sakit. Kung lokohin ka na bago mo, wag ka nang babalik. Kahit ilang patawad ang gawin mo, kung ano tayo nung una, tangina di na rin yun mababalik.
Lyko,
Kahit anong hingi ng tawad di na kayang patawarin. Kaya kung sumagi ay tuloy pa rin sa mga plano na isulat sa papel. Ngayon ko lang din gagawin na magpigil. At kung sa akin may masabi, mas mabuti na putulin ng maayos kaysa tayo ay magsiraan. Alam ko na kahit sobra yung galit, mas pinili ko sumapit tayo sa alam kong makakagaan. Alam kong ginawa ko ay sapat na. Kulang pa ba puta kaya naghanap ka?
Lyko,
Sa alak ko binaling kaya nga basag na. Kaya yung puso ko ngayon durog-durog na. Di na para balikan, tangina naman. Wag ka na nga sa'kin, alam ko may iba dyan. Kaya wag ka na lumapit, wag mo na akong sirain.
Alam kong ginawa ko ay sapat na. Kulang pa ba puta kaya naghanap ka?
Lyko.
Sa alak ko binaling kaya nga basag na. Kaya yung puso ko ngayon durog-durog na. Di na para balikan, tangina naman. Wag ka lang sa akin, alam ko may iba dyan. Kaya wag ka na lumapit, wag mo na akong sirain.